Hello mga tol, welcome back sa YouTube channel natin at uh, mayroon tayong gawin na isang unit mga tol sa anong lugar to tol?
Bayang.
Bayang. Uh, isang grader to mga tol. Ayaw mag-start. Uh, Yan ang unit natin. Uh, siya nga pala, maraming maraming salamat sa lahat ng followers tsaka subscriber. Yung hindi pa nakapollow tsaka subscribe, uh, pakihit naman yung notification bell para ma-notify naman tayo ng YouTube sa bawat nating in-upload na bagong video mga tol. Uh, ito mga tol, uh, samahan nyo akong gawin natin yung isang grader mga tol.
Ay, mga tol.
Oh, mga tol, shout out ni Gisti. Yan, ito si Gabo.
Ito na naman tol.
Ito naman yung gawin naming unit mga tol.
Ito, malayo, malayo talaga tol.
Oh. Ito ang pinakamalayong lugar mga tol, parang Iligan Cagayan yung takbo namin.
Kala ko malapit lang tol.
Malayo pala.
Oo.
Dito, kita mo mga tol.
Distance lang ito.
Oh. Yan, dito kami.
Cagayan from Puerto.
May kabayo pa yan mga tol, oh. Kung nakita nyo, pwede hiramin yan, oh. Oh, yan, oh.
Yang
Magandang view dito mga tol, malamig.
yang sa baba namin tol, do, hmm. doon malapit na kami sa mga
Ito mga tol, habang nag-operasyon yung grader na ito ay bigla lang tumirik sa gitna ng ginagawa niyang karsada. Ah, ngayon ah, hindi na mapa-start ng mekaniko na maintenance nila at uh, tayo naman ang nag-rescue dun sa unit kung ano ang makita natin mga tol. Kasi ginawa natin ng paraan kung para mapaandar natin ulit tong unit na ito. Dahil habang nag uh, road grader sila, road grader to na unit mga tol, uh, bigla lang namatay sa karsada. Kahit anong bleeding nila, wala talagang diesel ang lumalabas sa injection pump. Yan mga tol, uh, chinecheck natin yung electrical, okay naman yung engine stop niya, ayos naman, gumagalaw naman siya, wala namang problema. Eh, habang tumatakbo lang ito mga tol, bigla lang tumirik sa gitna ng kalsada na habang nagre nagagawa sila ng kalsada. Uh, malayo tong lugar na ito mga tol, sa Bayang. Yan mga tol, uh, okay naman yung supply, gagana naman siya.
Dili ko. Di ani man. Sakit ini tiro ani.
Off.
Off.
Oh.
Off.
On.
On. On ito?
Balik daw off. Bukan naman. Yun daw, ipa-on daw, balik.
On balik.
Kaya kamuti mo ang pitik na sa lupitan.
Pop na yan, ko na ko diri. Sarado man. Ako na ambot na diri. Counter on na.
Off daw balik.
Off daw, balik. Ipo, tuyo daw.
Eh, krang daw.
Cranking, cranking. Ano ito cranking?
Hmm.
Cranking, ba cranking niya mo automatic on.
Wala, wala mo gawas.
Yan mga tol, wala tayong magawa dyan dahil walang diesel ang lumalabas.
Okay, ituloy daw.
Kahit anong pump namin, sinicheck namin yung kwan. Ah, wala ang kinakrangan namin, walang diesel lumalabas papunta sa injector.
Up, up, up. Wala.
Ang gawin na lang namin, uh, i-pull out tong assembly na injection pump at uh, para ma-check natin dito sa ano, calibration.
Sa may tiyan lang niya sa tubig. Hindi na kilihok niya kalihok.
Kasi wala talagang diesel ang lumalabas kahit anong gawin namin. Uh, ngayon kasi sa area nila baka madumi yung diesel, may halong tubig.
Yan. Ibot.
Kasi kahit anong crank namin, walang diesel lalabas mga tol. Kaya nakadesisyon kami tanggalin yung injection pump at uh, ibaba namin dito sa Iligan City mga tol. At uh, makalibrate man lang yung injection pump.
Ah, ito ang partner ko. Ito. Sus.
Kumakayod, kumakayod.
Unsay maayo diri gab.
Han.
Masud lang magyabi pero ang pag-ibot na pud ani no sa may problema.
Dala, dala, dala.
Kining diri ba?
Dala, dala.
Napa may napa napa may mga semento. Napa man sir. Pila estimate ato lek, pila estimate ato mga semento ka. Duha duha ka ten. Duha ka ten.
Pero dili puno ang isa atin.
Ang isa ka ten sir, dili puno.
Dito.
Unsa may itabon ani bangag ani ron?
Ah, sobra sir, sobra.
Pas lupin dia.
Sige, mag-ulan.
Lupinan ta na.
Napay magamit og mandalik.
Namin yung area mga tol, oh, nakita nyo. Yan. Yan ang malaking lake Lanao na area.
Ah, bayang, bayang. Ah.
Yan.
Ya sa Lusungan.
Ah, laki oh. Parang dagat.
Ah, pag-atang lang mo kay padulong na padulong na diya.
Basta mag service mi. Dala na yung pisa daan.
Eh, kada ka ng truck nimo para masa man dyan.
Ah, sige na mo kagi dire.
At sila Ah, oo.
Oo, ato ko Cotabato. Atong nag-branch man ko sa una sa Cotabato. Pero wa man mi click, bali mi Mulabi.
Oh, kaya ito man dire.
Oh, kami mo taga Mulabi siya kadala ko sa yun. Ako pa siya kami Marawi siya. First time pa man niya. Kita siya ba? Oh, mo Marawi. Mo pa dala po para Malabang. Mga pikas. Mo pa dala para Malabang. Oo, ito. Oo, ito mo. Layo na. Dito kay Ligan. Oo.
Okay. Itong i-plaster ito no ngisi din ba?
Okay.
Oh, ano ba ngisi?
Okay, tol.
Oh, okay, itong para madala ito sa kuan.
Madala sa China.
Bali.
Tigas kita. Haka no?
Oh, dito sa kuan.
Nada.
Ay, kamotol. Kaya?
Tao dito speakers. Hindi kami aros na imong inject pump.
Tanggalan na ito ng kuan. Tol.
Oh, bang bang.
Hmm.
Oh, maliw kog jeans blue pe. Jeans kombinasyon.
Patya, patya. Off daw, off.
Marang pati na niya.
Problema ni kadi mo kita ni.
Hmm. Sige, start.
Eh, start.
Lang.
Start.
Oh.
Sige, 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 start lang.
Arang mga buhok kaya.